Araw ha, pasensya na kayo, medyo na late tayo kasi po kakarating ko lang po sa Davao City. Abay kanina umaga po nakakuha ko ng text sa aking dating boss na si FPRRD. Ang sabi, uwi ka ng Davao. Ay nako, ayun. Eh di isang sabi lang na uwi ng Davao, uwi ng Davao. So I took the 6 o'clock flight. Ewan ko ba kung bakit 1 hour kaming nakaupo lang sa eroplano, nakapasok, nakaupo, pero hindi umaandar ang eroplano, kaya tuloy na late. Nako talaga, ang mga eroplano, hindi ko maintindihan kung bakit pinapapasok pa kami, eh, malilate naman pala. Kung alam ko malilate, sana nagmaaga na lang akong Facebook Live, no? Kasi baka mamaya, iwanan niyo ako, eh, napaka-importante pa naman ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin, ito po ha, tama ba yung pag-aresto kay Ka Eric at kay Dr. Lorraine Badoy? Ang tanong ko po eh, tama ba ha? Hindi, meron bang kapangyarihan ng Kongreso? Dalawang bagay po kasi yon. Kasi meron po talagang kapangyarihan ng Kongreso. Maaga pa po, mga 19 kopong-kopong pa, Arnaut versus Nazareno, eh sinabi na ng Korte Suprema, may ganyang kapangyarihan ang Kongreso para depensahan ang kanyang institusyon. No? At ang sabi doon, kapag ang Kongreso ang nagpa-aresto, eh walang remedyo. Dahil kapangyarihan yan ng Kongreso na kabahagi ng tinatawag niyang plenary powers. No? At yung plenary powers na yon, kasama na nga yan, yung kapangyarihan na magkaroon ng investigasyon para po in aid of legislation. At kapag ikaw ay hindi sumipot o hindi nagsisinungaling, pwede kang parusahan. So wala pong kaduda-duda, may kapangyarihan po ang Kongreso na magpakulong by way of contempt of Congress. Pero ang tanong, ditong nangyari kay Ka Eric at saka kay Doc Lorraine Badoy, tama ba ang pag-aresto nila? Ang sagot ko, hindi. Bakit po? Unang-una, nakita naman po natin na talaga naman pong kaya pinaaresto si Ka Eric, eh kasi pinipilit siya na ilabas kung sino yung source niya nagsabi na di umano umaabot ng 1.8 billion ang naging gastos ng speaker. Bagamat, sabi nga natin ng huling Facebook Live natin, tanong lang naman yun eh, totoo ba ito? Kinakailangan bigyan ng klarifikasyon. Pero pinipilit siya na ilabas kung sino yung source. Eh alam niyo po, meron po tayong tinatawag na Sotto Law. Opo, lolo po yun ni Senator Sotto, ni Tito Sotto. Na congratulations, nanalo sila sa Eat Bulaga. Sila may-ari ng trademark na Eat Bulaga. At ang sinasabi ron, hindi mo talaga pwedeng mapilit ang mga mamamahayag na sabihin kung sinong source niya. Bakit? Kasi pag pinilit mo at na-expose mo mga source, wala nang magbibigay ng impormasyon na kinakailangan malaman ng publiko. Bakit? Kasi siyempre, kapag itong mga impormasyon nito ay laban sa mga politiko, gaya ng speaker, eh talaga namang kukuyugin kung hindi magkakaroon ng banta sa buhay ng source, di ba ho? No?
So, ang tanong, contempt of Congress ba kapag ang isang mamamahayag ay hindi nagbigay ng source? Yun nga po eh. Dahil may batas po na sinasabing hindi po pwedeng mapilit na sabihin ng source at hindi dapat mapanagot dahil sa kanyang pag-refuse na sabihin kung sino ang source, hindi dapat siya pinakulong. Now, si Doc Lorraine naman, abay ang sabi, paiba-iba ang iyong mga sagot. Obviously, ikaw ay nagsisinungaling. Well, may kapangyarihan ba ang Kongreso na magpakulong kapag sa mga taong tingin niya nagsisinungaling? Meron po. Pero, ang sabi ng Korte Suprema dito sa mainit-init pang desisyon sa kaso ng Lincoln Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, abay ang sabi, dapat kung ikaw ay magpapakontempt dahil sinasabi mo na nagsisinungaling, eh dapat bigyan mo ng right to due process yung testigo. Ano ibig sabihin yon? Dapat pakinggan mo siya. Dapat pakinggan mo at tanungin bakit hindi ka dapat na mapakulong by way of contempt dahil ikaw ay nagsisinungaling. Kasi paano mo alam kung ang sinasabi nga ay kasinungalingan? Sa katotohanan nga, eh tanging hukuman naman ang talagang venue para malaman kung anong totoo at anong hindi. Pero, bagamat po pwede rin talaga na mag-determine kung nagsisinungaling o hindi ang Kongreso, dapat pinakikinggan. At kaya nga po, kung naalala nyo, eh talagang ang naging desisyon dito kay Lincoln Ong, dito sa Pharmally, ang line of questioning kasi ni Senator Lacson ay, ano ba yan? Napakalaking halaga. Gusto mo kaming maniwala na itong halagang ito ay binayaran diretso na hindi ka nagbukas ng letter of credit. At ang sabi niya, eh yun naman po talagang totoo eh, kasi may mga transaksyon naman talaga sa China. Nang nangyari, ang bayaran sa China, so hindi na kinakailangan ng letter of credit. So, ang sabi ng Korte Suprema, paano mo alam na kasinungalingan niya? <laughs> Conclusion mo na nagsisinungaling. Pero dapat bigyan mo ng pagkakataon yung testigo na pagsabi na kung bakit ang sinasabi niya ay katotohanan lamang. At kapag hindi mo siya binigyan ng pagkakataon mapakinggan, that is grave abuse of discretion. Ibig sabihin, illegal, labag pa rin sa saligang batas ang desisyon na ipakulong. So, ano pong malinaw? Meron pong kapangyarihan ng Kongreso magpakulong by way of contempt, pero una-una, kinakailangan po hindi salungat sa batas. At meron nga pong Sotto Law na nagsasabi na hindi po pwedeng mapilitan ang mga mamamahayag na sabihin ng source. At pangalawa, sang-ayon sa saligang batas. Bakit po? Kasi saligang batas ang nagsasabi, ang ating Bill of Rights, lahat ng mga mamamayan ay merong right to due process. Kasi life, liberty, or property. Life to due process kapag may banta sa kalayaan, sa buhay, o sa propiedad. So, malinaw po.
May kapangyarihan pero hindi tama. Eh ano naman yung sinasabi ng mga congressman na yan na hindi po pwedeng ma-invoke ang Sotto Law? Kasi ang sabi nila, hindi daw accredited ng KBP. Well, alam niyo po, sa larangan po ng karapatang pantao, hindi po required ang accreditation. Ang tanging definition po ng isang mamamahayag ay binigay ng International Labor Organization at saka ng UNESCO. Ang sabi po nila, ang mamamahayag ay isang tao na bilang hanap buhay ay nagbibigay ng impormasyon sa publiko on a regular basis. Ang pagkakaiba ng UNESCO at ng ILO, ang sabi ng ILO, dapat may sweldo. Ang sabi naman ng UNESCO, hindi kinakailangan ng sweldo, kinakailangan lang yung regular na pagbigay ng impormasyon. At meron pong opinion ang ating Special Rapporteur on Freedom of Accreditation, of Expression, na yung requirement na dapat ma-accredit ang media, yan po ay labag din sa karapatan ng malayang pamamahayag. Bakit? Sino ba ang mag-accredit? Gusto mo bang gobyerno rin ang mag-accredit? Yung KBP po, yan po ay voluntary organisasyon. Kasi nga po, dahil sa kalayaan ng malayang pamamahayag, hindi mo po pwedeng supilin, prior restraint, hindi mo po pwedeng parusahan ang mga mamamahayag dahil ginawa nila ang kanilang trabaho. Bawal po yung prior restraint, bawal ang subsequent punishment. Ang nangyari po kay Ka Eric at kay Lorraine Badoy, yan po ay subsequent punishment na pagkakakulong, na paglabag sa kanilang karapatan bilang mamamahayag. Now, yung accreditation ng KBP, para po yan sa self-regulation. Mas magandang po sana nga na merong self-regulation kasi kung ikaw ay isang tao na sa tingin mo nalabag ang iyong karapatan ng media, doon ka magsasampa ng kaso at ang mag-uupong mga huwes ay yung mga kasama sa hanap buhay ng mga mamamahayag na rinireklamo. Pero hindi po requirement ang accreditation para ikay maging mamamahayag, para ikaw ay magkaroon ng benepisyo ng Sotto Law. Bakit? Number one, hindi naman po nakabanggit sa Sotto Law yan. And number two, malinaw na po sa karapatang pantao, lalong-lalo na sa opinion ng UN Special Rapporteur on Freedom of Expression, na labag nga po yan sa karapatan mismo kung ikaw ay magre-require na accreditation. Malinaw po ha, bagamat may kapangyarihan ng Kongreso na mag-cite in contempt, dapat po ito ay sang-ayon sa saligang batas at sang-ayon sa batas. At ang pagkulong kay Ka Eric, labag sa Sotto Law, ang pagkulong kay Lorraine Badoy, labag sa Bill of Rights na right to due process. At para magkaroon ng benepisyo ng Sotto Law, hindi po requirement ang accreditation.
Tanging hukuman po ang makapagdedesisyon kung tama ang ginawa ng Kamara de Representante. Yan po maganda sa ating demokrasya, yan po maganda sa ating sistema de gobyerno na bagamat ang pinakamahinang sangay ay ang hudikatura dahil ang katungkulan niya ay itaguyod ang supremacy ng ating saligang batas, ang Korte Suprema pa rin ang magsasabi kung tama o mali ang ginawa ng Kongreso. Makapangyarihan man lang kayo. Totoo, makapangyarihan kayo mga congressman. Totoo, kinukuyog nyo ang mga pumupula kay Speaker. Totoo, kaya nyo magpakulong. Pero tanging Korte Suprema lang merong karapatang sabihin kung sang-ayon ba sa saligang batas ang inyong pagkakakulong. Tignan natin. Baka mapahiya kayo, ha? Mambabatas na baka madeklarang lumabag sa karapatan. Eh di ba? Dahil sila mambabatas, dapat alam nila kung ano ang saligang batas. Dapat alam nila kung anong batas. Pero alam lang nila, budget, budget, projects, projects. Nakakalungkot po. Okay, tignan natin ang mga komento kung tama o mali. Although, na-late nga tayo. Secretly 0077, Sir, Attorney Marichu ng UP College of Mass Communication po ang nagsabi na hindi sila journalist. Well, hindi po siya nagde-define kung sino ang journalist. ILO at UNESCO po. At tumatanggap din po sila ng sweldo, so pati po sa definition ng ILO, sila po ay mamamahayag. Ron Jojin Pasion, attorney, isa ako sa 11,045,742 at apat sa pamilya ko. Grave abuse of discretion na naman yan. Dictatorial exercise yan of power yan. Naku po, kayo po nagsabi niya, maraming salamat po. Alfred Marcos Fox, may mga nakapaikot po sa gabinete ni PBBM, lalo na si Secretary Pascual at mga malapit po sa kanya para siraan po siya sa mamamayang Pilipino at kay VP Sara. Well, nalungkot po yan. Kayo po nagsabi niya. Filipina Latraca, hello po, Attorney Harry. Salamat, naabutan ko ang live mo. Ingat ka palagi, Attorney. Nakakalungkot nga dyan sa Pinas. Yan na ba ngayon ang bagong Pilipinas? Attorney, tanong lang po. Grabe, no? O nga po, nakakalungkot. Hindi natin akalain na palibasa tumayo tayo sa entablado ng pagkakaisa. Magkakaroon ng ganitong pagkawatak-watak dahil lamang sa isang ambisyon ng isang tao. Jade Villena, good evening, Spox. In my view, alam naman natin na may basbas ito ni PBBM in an indirect way. Daming under the table na ginagawa ni PBBM and Uncle Sam. Lahat naman neto connected sa main goal niya. Well, ako naman po, I'm giving PBBM the benefit of the doubt. Baka naman po, sinasabi niya matanda ka na insan, 60 years old ka na, siguro naman alam mo na ang ginagawa mo. Well, Jane, Attorney Harry Roque, sir, binoto kita, win or loss, no regrets. Maraming salamat po at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkulit. Lo Viton, Attorney, sabi daw ng Sotto Law, di pwede gamitin sa Kongreso. Ay, hindi po. Wala pong distinction. Basahin niyo po ang batas. Wala pong distinction na ganyan. Okay? I am Ghost, Attorney Roque, pwede po bang mag-file ng kaso sa mga congressman sa pagka-detain illegally kay Ka Eric at Ka Doc Badoy? Pwede ba silang makulong? Ang tingin ko po, Bagamat walang kulong, kung pwede silang magdemanda para sa daños perwisyo. Yan yung ginawa po namin laban kay First Gentleman na Mike Arroyo nung siya ay nagsampa ng napakaraming libel cases. Bagamat meron kang karapatan, kapag inabuso mo yung karapatan, kung pwede ka mapabayad ng danyos. At yan po nga ang sitwasyon sa Kongreso. Bagamat meron silang immunity, siguro criminal, meron silang criminal, pero ang tingin ko po, baka meron pa rin pagkakataon na makakuha ng danyos perwisyo. No? Dennis De Rosario, almost 2K viewers, attorney. Nako, maraming salamat po ha. Nako, sorry, na-late ako. Dapat siguro malate ako para mas marami pang nakikinig. Maria Casca, Ka Eric and Lorraine Badoy will be free in contempt by corrupt Dilawan Martin Romualdez, corrupt Dilawan Suarez, and corrupt Dilawan Pimentel are <laughs> under habeas corpus. <laughs> Dennis De Rosario, nakaplano po ipakulong sina Eric at Dr. Ray. Naghintay lang ng dahilan, pero pilit na pilit ang mga ginamit nilang basehan para makontempt sila. Okay? Judito Bargallo, hindi na po namin naintindihan ang ating mga opisyales sa Kongreso. Ano po bang dapat gawin? Ang mamahal na ng mga bilihin, marami na po hindi maka-afford. Sino po ang tutulong sa amin? Nandyan naman po ang VP Sara. <laughs> Okay. Tapos, ano pa po ang ating mga komento? Quote 45, si Suke. Attorney, masyado siya agresibo. Binastos niya ang lower house. Dapat magpagkumbaba siya, nag-offer pa ng executive session, naghamon pa siya doon. Ang gesture niya, pagtaas ng kamay, nga po din siya sa puso at isip. Hindi ko masyado naintindihan, quote 45. No? Okay, Attorney Roque, ano po to, Japanese attack. And an ordinary taxpayer, Filipino citizen, questioned the constitutionality of Senate Concurrent Resolution number 10, kahit walang lawyer, or should he be represented by a lawyer? Thank you po. Kaya po ng ordinaryong mamamayan yan. Pero hindi ko pa naman po sinasabing hindi natin gagawin yan. Binibigyan lang natin ng prioridad yung mga kasong ihahain natin sa Korte Suprema. Kirby Lad Hassan, the 19th Congress is the worst of today's generation. Ayan po congressmen, congresswomen, taong bayan nagsabi niyan. Ivory says, Tatay Digong, save the Philippines. Ay, mamaya po, alas 12 ng midnight, magkikita kami ni Tatay Digong. Gabriel Lopez, good evening, Attorney Harry. I hope nasa Senado ka na sa 2025. Ipabolish mo ang Senate Resolution number 10 para hindi manakaw ang pondo ng taong bayan. Promise po yan. Kung tayo makabalik sa Kongreso, hindi naman po necessarily sa Senado, dapat po itigil yung Senate Resolution number 10. Coaching 0128, Attorney, ang panalangin ko po sa bansa Pilipinas ay magkaroon ng maayos na pamamalakad ang mga ihalal na taong bayan. Matigil na sana ang awayan para sa ikaunlad ng bansa natin. Ay, ako rin po, pag-asa ko rin po yan. Mandurugas, Attorney, sa hearing sa Congress, pwede ba invoke yung sa Miranda rights na right to remain silent? Po, pwede rin po. May kanyang karapatan din po dahil sabi po talaga sa rules mismo ng Kongreso, dapat yung mga karapatan ng mga testigo ay respeto.
Uniwise, supporting Spox all the way. Salamat po. Salamat. Kirby Ladhasan, Attorney Harry, dapat mag-action na tayong lahat para tutulan yung Congress, abuso na po talaga. Sila, bakit po ba walang maglakas loob magtanong sa COA patungkol sa extraordinary funds nila? Let us unite. Well, wag naman po kayong mag-conclude na wala. Bumubuelo lang. <laughs> Edward George De Vera, please tell PRRD we miss his brand of leadership and presence amidst all the problems the country is facing. Baka po mamaya na alauna o alas dos, mag-live tayo, magsalita naman ng presidente. No? Okay. Marites Gonzalez Wong, good evening. Happy new subscriber po. Attorney Harry Roque, God bless always. Thank you for subscribing, Maria. Marita pala, Marita. Adil Hadjan, Attorney Roque, hindi pa labag sa saligang batas ang liquidation by certification na tingin ko po labag. Kasi walang pananagutan. Eh, nasa saligang batas po natin na dapat may pananagutan, lalo-lalo na ang Kongreso, no? Okay. Tapos, Reynaldo Sanggalang, my late friend, Attorney Toto, I believe a friend of yours also, told me that you're not only a good lawyer, but actually a brilliant one. I believe you can get a favorable decision from the SC for Eric and LB. But yung alam yan. <laughs> Surprise, surprise dapat. O, di ba? Francis Anthony Magadon, good evening, Attorney Harry. Thank you po for educating us and making us see the whole picture than other misleading media. Watching from New Zealand. We will always support you po. God bless. Maraming salamat po. Ashley Shion, tanong lang, po attorney, masasarap ba ang SMNI para matulungan namin niyo po ang SMNI? Sabi ko nga po sa inyo, ang karapatan ng malayang pamamahayag, hindi po yan binigay ng Congress. Yan po ay binigay ng taong bayan sa pamamagitan ng Bill of Rights na nakasaad sa saligang batas natin na binigyang buhay ng taong bayan. Okay? No thanks to Congress po yan. Ashley and Shion, good evening, Attorney Harry Roque. Nag-alala po kami kung kailang makakalabas si Ka Eric at Doc Badoy. Ako rin po, nalulungkot po dahil ang kada araw talaga kinukulong sila. Hindi lang po karapatan nila Ka Eric at ni Doc Badoy nalalabag. Tinatakot din po tayo na kapag kayo pumula sa speaker, baka makulong kayo na hindi po katanggap-tanggap. Okay? Janet Pelingon, the biggest issue in Congress is their extraordinary funds. Gusto nilang pagtakpan ito kaya pinag-initan sina Ka Eric at Dr. Lorraine. I agree po, I agree. Okay? Marlene Silvestre, sila po ang anay ng lipunan. God bless you, Spox Harry. Praying na marami pang katulad mong lawyer ang tapat na magmamahal sa bayan. God bless SMNI, Ka Eric, and Dr. Lorraine. Ingat po kayo. Maraming salamat po sa inyong suporta.
Marlene Silvestre, good evening po, Attorney Harry Roque. Maling-mali po ang ginawa ng Congress, mga arugante at akala nyo Diyos silang umasta. Karmahan lahat ng mga ganyang ugali ng mga kongresista, mayayabang. Pero alam niyo po, merong saligang batas na nagbibigay proteksyon sa lahat. Meron nga lang pong kaunting delay pagpunta sa hukuman dahil kinakailangan isulat ang mga pleadings. Ronald Ocampo, Attorney, saan mundo ba galing si Attorney Marichu Lambino? Bakit sinabi niya sa interview na wala daw nilabag sa batas ang ABS-CBN, taga Mars ba siya? Well, hindi ko po alam talaga kung taga saan siya. Okay? Hello po, Attorney Harry. Si Ligaya Happy Joy, watching from Abu Dhabi, UAE. Nagulat ako, Attorney, kasi si Tambunting, hindi niya alam ang NTF-ELCAC. Tinanong po niya si Doc Lorraine kung sinong gumawa at kung existing po. Naku po, bakit nga po gano'n, no? Okay. Red Temps, dapat po buwagin ng Kongreso para makatipid ang gobyerno sa budget. <laughs> Okay. Christina Portiliano, sino po ba si Presidente? Si Martin o BBM? Diktador na ang government ngayon. Dapat morally na ang tao. Well, tignan po natin. Marites Julian, itigil na kasi ang pakikialam sa mga kongreso ng government. Kung ano-ano kasing broadcast kasi walang ma-prove kahit may proof or if it's sensitive topic and not sure. Pero hindi ko po alam kung ano ibig sabihin. Okay. Last na lang po, DM Azuelo, hi Spox Harry, I look up to you especially sa mga interpretation ng batas at mga legal opinions mo since PRRD. Sana tulungan mo po mapalaya sina Ma'am Lorraine and Ka Eric. They are true against NPA. Pangako po yan. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Pasensya na kayo na antala tayo, pero mamaya susubukan kong mag-live kasama si former President Rodrigo Roa Duterte. Reporting live from Davao City. Ito po ang inyong Spox ng Bayan, Harry Roque, nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country I have. You're the only country I have. Bye!